Hello, what's up guys? Welcome back sa aking panibagong video ngayon. Pakita ko sa inyo ngayon na nag-ani po ako ng kamansi. Pagbibenta ko po dun sa sa barangay, barrio. Ito po yung naani kong kamansi, oh. Medyo marami-rami. Bibenta ko naman doon sa sa barrio. Ayan na, nilagay ko na sa sako. Lalagyan ko ito nitong ano, ito yung dahon ng ano, saging para di masakit sa ulo. Ayan guys, sako ko na. Bali, nilagyan ko na ng palambot para di masakit sa ulo. Bubuhatin ko na yun mamaya. Malayo ang lalakbayin ganyan, mga five kilometers. Italian ko na guys. Bubuhatin ko na yan. Yan na guys, dala-dala ko na. Yan. Yan guys, di masakit sa ulo kasi meron ng saging. Kasi mat matinik yun eh. Masakit sa ulo yan. Pag di mo lagyan ng dahon ng saging tuyo, sakit sa ulo yan. Ganito yung buhay dito sa Bicol. Ganito yung uh, buhay ng iba dito. Nagbibenta ng mga tanim nila. Pili, saging, pag may bunga nyo, kopras. Yan ang buhay guys dito. Yan yung lalakarin ko guys, oh. Malayo yan. five kilometers yan. Tapos, dating dun may motor ako. Ang motor ko na lang ito papunta doon sa bibili.
Hmm. Ayun, medyo malayo pa ang lakbayin ko. Ayun, pawis na pawis na ako. Ay, ang pawis oh. Dadaan ako dito. Doon, malayo pa yan. Ayan guys, tatawid tayo dito sa ilog. Lapit na tayo sa kalsada. Ayan guys, yan yung kalsada oh. Yan oh. Bagong gawa lang. Ayan oh. Ito yung, ito yung motor ko oh. Luma na. Sakayan ko nito. Sasakay ko to. Ibibenta ko to. Ayan guys oh, kinarga ko na oh. Dadalhin ko na yan. Binibenta yung ugob oh.
Kalabasan.
Kampo ng sundalo.
Sunduin namin.
Ayan.
Yung dyan?